Hello, January 16, 2024. Ganito itsura. Sobrang ginaw. Actually, it's -9. Kaya lang nag-snow. Ayan ang itsura. Oh. Maraming snow. Paano ka lalabas ng bahay niyan? Kahapon, umalis kami, nag-grocery. Walang snow, hindi nag-snow kahapon ng malakas. So, ngayon lang umaga nag-snow. Ang temperature, did I say already? -9? January 16. Ayan ang itsura namin. Ayan ang basura. Nagtapon ako. Kanina, ibinidyo ko. Kala ko naka-video. Ini-stop ko. Ayan ang basura. Nilapit ko na. Pero ang hirap pa rin kasi dito madudulas ka, oh. Pag nagtapon ka ng basura. Anyway. Eto, meron ako ditong salt. Para pagka nagyelo, yung bang minus 20, ayan, mag-yelo tong aming porch. Dito sa backyard, sa back door. Ayan ang itsura. Ay, nako. Paano nang buhay natin yan? Well, <clears throat> ang ginaw dito mga 6 months. November, December, January hanggang March or April. Minsan nag-umpisa ng October, maginaw na. Yan ang itsura namin. Silipin natin yung gilid ng bahay. Oh, ayan. Puro snow. Itong aming street eh, hindi nililinis ng gobyerno. Kasi local lang. Pero yung mga main street, inaano nila, nililinis. Kaya labas ang ano, ang road. A little safe pag nagda-drive. So, yan ang update natin. Maraming snow, patay ang mga halaman. Tama yung Kotse doon. Yung kotse doon. Puno ng snow. Pagka nakapark ka sa labas, ganyan na itsura. Bago ka makapagtrabaho, maglilinis ka muna ng car, ng kotse. Kami nakapark sa loob, pwede kaming lumabas ng agad-agad dahil hindi siya nalagyan ng snow. So, ayan ang ating paligid sa likod. Gusto niyo makita ang harap? Ayokong dumaan dito sa <laughs> gilid. Maraming snow. Sa likod, sa harap, sa loob tayo ng bahay dadaan. Wait lang. Ayan ang harap. Ayan ang harap. Ayan, may nag-deliver dito ka ng ano eh, ng Amazon at saka mail. Kaya may mga steps dyan na makikita ka sa snow. Dito naman yung, oh, ayan. Ayan na ang aming harap. Puro snow. Ayan na, nakita nyo na yung harap. Okay na. At yung aking kamay ay nagpa-frozen. Yan. Yan ang update. Okay.